Okay guys, uh, good afternoon, good afternoon sa lahat, no? Uh, nandito tayo sa loob ng Robinson. Uh, titingnan natin kung ano ang makikita natin dito. No? Marami pa rin tao. Maraming mga prutas, mga presko guys. Ayan. Sa loob. Merong ano kaya yung iniinom nila? Titingnan natin. Mga paninda guys, oh. Okay, uh, ano kaya yung pinagagawa nila dito, no? Titingnan natin kung ano yun. Parang umiinom sila eh. Ayan, no? Umiinom sila, no? Ano kaya yun? Tingnan natin. Ano kaya yung iniinom nila, no? Masarap daw eh. Yan po eh, uh, marami pong ano, no? Nagsabigay sila ng sample dito. Masarap kaya yun? Titingnan natin kung ano. Ano yan, sir? Kape?
Yes, sir.
Kape? Ah, uh, ano nga, kape pure?
Ah?
Pure nga kape?
Ah, sir.
Ah, saan galing?
Ah,
Ayan, pagkita natin.
Colombia, sir.
Ah, sa Colombia. Oh, yan. Masarap yan. Uh, ano to, sampol? Ah, sampol?
Ay, murag kong ay, wala tagyan, ha? Ah, sample, sir.
Ah, subukan natin. Subukan natin, no? Ayan po, ah, sinubukan po natin na makainom, no? Ayan. Ah, masarap naman. Galing daw ng Colombia. Okay guys, ah, nakatikim po tayo ng kape na sample nila, no? Ah, masarap. Galing daw ng Colombia, sabi ng itong nag, itong gumagawa, itong gumagi, nagaling. Ayan po. Masarap na kape. Ito guys, ah, marami pong nagtitinda rito. Galing sa Cebu City daw. Okay guys, ah, maraming na ah, mga maiinom dito. Ah, hindi natin natitikman, nandito lahat. Yes, ah, pati doon marami rin. Maraming tao guys dito ngayon, no? Sa oras na ito, maraming tao. So dito tayo. Marami ditong, marami kang kapuntahan dito pag gusto mong mag-snack, no?